Oh, hindi mo madalas makita yon sa ospital.
Woohoo! Grabe! Wow!
Ay, ngayon pakiramdam ko napahiya ako. Guys, gusto ko ang mga mukha ninyo. Nagpapadala ako ng halik sa inyo.
In love ako! Wow! Oh, ang galing niya! Oh, sandali! Saan ka pupunta? Umupo at maghintay.
Magandang hapon!
Magandang hapon! Maupo ka sa upuan! Sige! Oh, wow! Pasensya na, medyo clumsy ako ngayon.
Ito na ang pagkakataon ko. Sige, Lily Lola, panahon mo na. Tama na ang pag-upo sa mga bolang ito. Oras na para makalanghap ng sariwang hangin. Oh, halika dito, sweetie. Oh, gusto mo ba ito?
Oh, ang ganda! Sa tingin ko maganda rin ako. Ano ang pangalan mo? Ano yan? Hamsters? Oh, nakakahiya ka. Lumabas ka ng ospital.
Oh, may baby ka? Sige, pumunta ka na. Oh, salamat, hi. Oh.
Ano?
Huwag mo nang tingnan yan. Kakainom lang niya. Oh, umiinom siya? Hindi ko iniisip na ganyan. Ano ito? Ang pagdating na may dalang isda ay sukdulan ng paglabag. Lumabas ka! Oh, oh, hindi. Oh, aray. Oh, ayos ka lang ba? Oh, lahat ng ito ay dahil sa aquarium mo. Oh, mahal ko ang daga ko at mahal ko ang pagong ko. Pwede bang malaman ninyo na hindi pinapayagan ang mga hayop sa klinika? Kaya pati ang mahal mong pagong ay kailangang maiwan dito? Mayroon pa akong espesyal na aquarium para dito? Oh, ayan na! Maligayang pagdating! Oh, Jerry the Mouse, kailangan kitang iwan dito! Pero sino sila para diktahan ako? Gusto kong kasama ang kaibigan ko. Jerry, hindi ka magagalit kung ilalagay kita sa ilalim ng kamay ko. Idodoble ko pa ang botones ng takip para maginhawa si Jerry. Oh, perfecto! At ang pintuan ng bahay na ito ay magiging pinakamaganda sa hugis ng pulang puso. Halika na! Sigurado akong magugustuhan mo ito. Tara na! Teka lang.
Ano yan sa ilalim ng ulo niya? Sige, pumasok ka. Magandang hapon. Umupo ka sa upuan. Sabihin mo sa akin kung ano ang problema mo.
May sakit ang ngipin ko. Hindi ko man lang maigalaw ng maayos.
Kadalasan ang mga ganitong problema ay walang kinalaman sa ngipin. Ah, ngayon naiintindihan ko kung bakit hindi ka makagalaw. May hindi ba malinaw? Bawal ang mga hayop! Sandali! Ano yan sa mga kamay mo? Mukhang kuneho! Obvious na napaka-cute niya! Pero hindi mo pwedeng dalhin ang mga hayop sa aming klinika!
Oh, hindi! Ano ang gagawin ko? Oh, huwag kang mag-alala, mahal. Mag-iisip ako ng isang bagay. Oh, halika na. Mag-isip, Ani, mag-isip. Okay, isuot ko ito bilang parang tiyan sa ilalim ng sweater ko. Oh, sige. Akin na lang iyang shirt. Sana gumana ito.
Um, tumigil. Oh, may baby ka? Okay, bakit hindi kita tulungan? Halika! Sige, konti pa. Ah, uh, sa tingin ko, malaki ito. Oh, hello! Umupo ka. Oh, maging komportable ka. Nakikita kong buntis ka, pero huwag kang mag-alala.
Nagawa ko! Oh, mahal, lumabas ka na! Ligtas ka na ngayon! Sinabi ko sa'yo na hindi tayo mapaghihiwalay. Oh, mahal kita.
Sige! Ihahanda ko ang lahat! Oh, narinig mo ba yon?
Eh, tahimik. Um, hindi, wala akong narinig. Oh, halika rito.
Aha! Kaya hindi ko lang pala na-imagine! Paano mo nagawa ito? Kunin mo ang pusang ito at umalis ka rito. Akala ko talaga buntis ka.
Paalam!
Oh, hindi ko inaasahan na masiyasat. Sige, kailangan kong maging kumpiyansa.
Sandali lang! Kayo ba ay naglalaro ng basketball? Alam niyo ba inialay ko ang buong buhay ko dito? Mayroon akong medalya. Pahingi naman ng bola, pakiusap.
Hindi ko kaya.
Bakit?
Oh, iyon na. Iisa na lang ang dapat gawin. Tumakbo!
Ah, huminto ka? Sasaluhin kita.
Oh, bakit ka tumatakbo? Hindi mo pwedeng gawin yan dito. Hindi ito basketball court. Halika, umupo ka. Sige, kilala kita. Ikaw si Quentin Smith. Kakapanood ko lang sa'yo sa T V kahapon. Pirmahan mo ang larawan ko, please.
Ah, isang litrato? Oh, madali. Oh, huwag mo akong pasalamatan.
Oh?
Oh, maraming salamat.
Oh, huwag na! Doktor, may tinatago siya! Ayaw niyang bitawan ang bola! Ibalik mo na ngayon! Aakuin ko ito!
Ah? Ano ang nangyayari? Oh, hindi!
Oh, um, alam mo, sa tingin ko, alis na ako. Salamat.
Tigil!
Ah, oh, nakakuha ako ng autograph mula sa kanya.
Sa tingin ko, hindi sila pumapayag ng mga hayop sa dental office, pero pwede kong iwan si Eerie dito. Habang abala ang nurse na ito, sa tingin ko ay lulusot ako at kukuha ng puting coat. Sa tingin ko, wala silang problema sa mga empleyado nila. Sige, gawin na natin ito! At itatago ko si Eerie sa medical na bagay na ito. Napakatalinong plano. Anong ginagawa mo? Gamit ang iyong telepono habang nasa trabaho pero nagawa ko ito? Tara na. Oh, okay. Kung ano man. Oh, oo. Ang ideya ko ay kamangha-mangha. Ang mahalaga ay kasama ko si Eerie ngayon. Oh, iyon ang aking munting tagumpay.
Eto na!
Ha? Paumanhin? Kailan tayo magsisimula? Nancy I? Nasa telepono ka na naman ba?
Hoy!
Kamusta?
Oh, Um, ito ay...
Hindi.
Ha?
Ako ay taon ko man iyan. Mukhang andyan ang doktor.
Oh, medyo nahuli ako. Hintayin anong nangyayari? Hoy! Sino ka? At bakit may kuneho sa opisina ko?
Uh, alis na ako?
Ano yan?
Oh, sandali. Susunod. Oh, ako na. Sana pala rin ako. Eh, hintayin. Buksan ang libro! Kailangan kong malaman kung ano ang nasa loob. Libro lang iyan. Ah, talaga? Iyon ang akala ko. Ang hamster ay talagang cute, pero hindi tayo pwedeng magkaroon ng mga hayop sa ospital. Kaya ilalagay ko siya sa kanyang hawla habang nagpapacheck up ka. Kunin mo ito habang umaalis ka? Ayan na! Ay nako! Anong gagawin ko sa ipis ko, Michael? Ay nako! Sa tingin ko may plano ako! Ang unang kailangan kong gawin ay nakawin ang bote ng mga bitamina. Um, gawin natin ito. Alam ko kung paano gawin ito ng perpekto at walang makakakita sa akin. Oo, oh, oo. Isa akong tunay na ninja. Sige, ilagay natin si Michael na ipis dyan. Siguradong papayagan nila akong makadaan na may bitbit na mga bitamina. Pumasok ka dyan, Michael? Perfecto! Oh, um, oh, siya lang. Oh, sandali, sandali, sandali. Ahem, um, ano ang nasa garapon? Bitamina? Sige, maaari mong kunin ang mga ito. Pumasok ka!
Oh, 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 hello? Hindi kita nakita doon? Maupo ka! Magsimula na tayo.
Michael, buhay ka pa ba dyan? Nasa posisyon na tayo. Pwede kitang palabasin ng ilang segundo pero huwag kang mag-alala. Hindi na ito magtatagal. Ipapatingin ko lang ang mga ngipin ko at pagkatapos ay uuwi na tayo.
Oh, nasaan na ito?
May hinahanap ka ba? Nagmamadali lang ako.
Oh! Para sa bitamina. Oh, buti na lang at meron ka. Ibigay mo sa akin.
Ah, siguro nang wala sila?
Oh, ang weird! Nasaan ang lahat ng bitamina? Bakit walang laman ang drawer? Oh! Oh, ano iyon? Sino ang dinala mo dito? Nakakahiya ka! Lumabas ka!
Oh, sige. Isasama ko lang si Michael sa akin. Kaibigan ko siya.
Grabe!
Oh, oh.
Oh, sa tingin ko ito ay isang bagong hamon.
Kabang-abang! Pwede na ba akong magsimula pakiusap? Siguradong may masarap sa lababo! May kaunting marka na bukas pero ayos din yon. Kulang ang mga puppet dito. Medyo kakaiba sila. Sobrang bango nila. Wow!
Oh!
Masaya ito! Sa wakas! Hello? Nawawala na ba ang isip mo? Hindi mo pwedeng kainin ang goma. Wala kang naintindihan. Hindi ito goma. Ito ay Madelite. Pero mukha ngang ganon. Gusto kong kainin lahat ng sabay-sabay. Halos hindi ito kasya sa bibig ko, pero kaya ko ito. Wala lang ako.
Ito ay isang kabuuang idigmaan. Naiinggit kami.
Siguradong sigurado! Hindi ko alintanain subukan ito. Masarap ito pero medyo nabusog ako.
Bakit hindi mo na lang ibigay sa kanya ang huling sanggol kung ganon?
Iminumungkahi kong kunin na lang natin lahat at huwag nang magtanong sa iba. Sigurado akong makikita mo ang lahat. Hindi mo kailangan ng sobrang putik puppet. Kaya ko naman ito mag-isa. Sige! Sige! Ako na ang bahala sa aking sleigh. Ha? Ano ang...
Anong bangungot?
Sa tingin ko ang mga salita mo ay direktang pumapasok sa buhay ko.
Kalma lang! Kailangan lang natin ng vacuum cleaner!
May bulate si Mela sa ilalim mismo ng ilong niya.
Hindi yun nakakatawa, Alex! Tama na! Huwag kang mag-alala! Lilinisin ko na rin ngayon. Patayin mo na ang vacuum cleaner.
Nakakatawa talaga yon.
Naku! Ang mga labi ko! Kasalanan mo ito! Si Alex ang may kasalanan! Patuloy siyang nagbabluff at nagdidistract sa akin!
Ano ang ginawa mo, Julie?
Panahon na para turuan siya ng leksyon!
Baril ng mga porma. Parang may kakaibang...
Gusto mo? Ang bibig.
Pasensya na, Ken Love. By the way, lubos mong nakalimutan ang iyong alipin. Oh, oo. Oh, Ay, sorry bro.
Nandito si Jorian!
Wala akong alam kung ano ang...
Oh! Isang bagay na hindi ko maintindihan.
Pero ito nga, siguro dapat mong tikman.
Ano yon?
Makikita mo ito at magiging malinaw ang lahat.
Wow!
Parang nangyayari sa akin nagiging maliit si Alex.
Boom!
Uh, harapin mo ako, batas, kaibigan.
Inaangat ka sa isang...
Medyo mag-ingat pa.
Oh, ayos lang yan. Salamat.
Sabi diyan! Basta hindi ko alintana! Wow! Putok!
Mag-enjoy ka, Alex.
Sa wakas, nasubukan ko na rin ito at nakatalon pa ako dito! Ang galing! Mas maganda pa ito kaysa sa trampoline!
Alam mo ba?
Ang cute ko talaga! Ang halik ng tainga na ito ay ibinibigay ko sa iyo!
Pagkain! Yan na. Huwag nang tumalon.
Ano kung maglaro tayo ng maliit na laro?
Pagod na ako.
Mas marami pa?
Hindi ako gagawa ng kahit anong kalokohan. Binili mo talaga ako. Pwede mo namang sabihin na hindi. Pero sobrang saya kasi. Sa totoo lang, ipapakita ko sa'yo kung ano talaga ang masaya. Sige, ano ang ginagawa mo?
Oh, ano yun? Ilalagay ko ito sa... Ang ganda ng takbo ng ginagawa ko.
Gusto niyang sumama ako sa digmaan. Ganun kasimple. Ayos lang yan! May pagkakataon pa akong manalo ulit! Magaling, Alex!
Ang maliit kong kamay.
Magaling!
Ang buwan mo.
Panalo!
Maligayang bagong taon.
Kunin mo yan! Nasa form ng T V! Mamamatay akong panalo! Tama, Seth Knightley! Sa tingin ko, oras na para bumalik sa puntong ito at ikinagagalak ko yan.
Hindi ikaw ang aking slot. Ayan ang laro ng bola! Ang galing! Gamitin mo ang iyong profesional na espasyo.
Paalam!
Pwede ba akong magsimula ngayon?
Ayaw ko niyan!
Wow! Nakita mo yon? Meron akong bagong pasakit sa mata?
Paano yan?
Oh!
Umuulan ng niyebe.
Kita mo! Magseselos ito sa akin! Hindi siya magkakaroon ng telepono tulad nito.
Maraming salamat.
Gusto ko yung diretso mula sa frame. Bigyan mo siya ng yakap. Kukunin ko ang telepono mo. Mukhang tatagal pa ito. Anong ginagawa mo, Mela? Ibalik mo ang telepono ngayon din. Huwag mo akong abalahin. Naglalaro ako. Panalo ako.
Eh ano ngayon?
Oh, maliit na oso.
Wala akong pakialam.
Ano ang ginawa mo? Nahulog mo ang telepono ko.
Lumabas iyon mula sa... Anong problema mo, Alex?
Tanong!
Ako! Mas mabuti pang hindi mo makita ito. Ay, hindi! Huwag yan!
May daga!
Pasensya na, Julie. Hindi namin sinadya.
Huwag tayong mag-away, kundi tingnan natin kung sino ang mananalo.
Ako.
Hindi ko ito maalis! Malakas tayo!
Seryoso ka? Hindi maaari.
May humawak sa ulo ko!
Pasensya na, pero hindi ko yan hahawakan.
Oh, naririnig ko siya! Ngayon ay tumalon siya sa akin!
Nakakatawa yon. Ano ang ginawa mo, Julie?
Pakita mo ang iyong wave!
Muntik ko na siyang malunok, oh.
Wala naman palang dapat ikatakot sa kanya! Tingnan mo kung gaano siya ka-cute! Paano kung hindi masayang premyo ito? Sinusubukan kong hulaan ang produkto para mabasag ang sumpa. Gumagana ba ito?
Talagang humalik ako ng palaka.
So ano ngayon? Kailangan kong tingnan ito.
At kailangan kong tingnan kung ano ang nasa loob ng aking safe. Uh, may kung anong silindro rito. Uh, hindi ko alam kung ano ang gagawin dito. Subukan mo. Tingnan mo kung ito yung... Ingat, Melo! Tumayo na ulit ang iyong palaka. Tingnan mo ang nangyari dito. Ngayon, mukha na itong gawa sa pagkain ng aso.
Mukhang ganun nga! Wow! Patay na ito sa itaas, pero tao ito! Na-figure out ko kung paano gumagana ang iyong silindro.
Gusto ko yan.
Oh! At alam ko na kung ano ang isang puding.
Ano ang ginagawa mo, Julie?
Ginawa ko na! Ginawa kong tsokolate ang aking telepono.
Iyan ay magandang ideya.
Ang sarap!
Kailangan ko ring uminom ng isang bagay. Wala akong kahit ano.
Anong ginagawa mo, Mila? Bakit kailangan mo ang daliri niya? Tumigil ka! Huwag mong kainin iyan! Tama ka! Hindi ko naisip yan. Alam ko kung paano maibabalik si Alex. Kailangan mo lang tanggalin ang silindro. Huwag kainin! Okay, ako go!
Ako naman ang una! Sa palagay ko, kailangan kong may gawin para hindi ako mabulunan dyan.
Uy, ang ganda niyan! Pwede bang makihati? Kailangan mo itong buksan muna! Kailangan mong lumiko sa kanan dito!
Oh, salamat.
Ngayon, makikibahagi ka ba sa akin?
Siyempre! Hindi kaya! Paano mo naisip ang ganong bagay? Iinumin ko lahat ito. Sa totoo lang, masarap talaga.
Sa akin? Hindi ba ako ikaw? Oh, sige, kita na lang!
Anong ginagawa mo sa akin? Matatapon mo ang buong cocktail ko!
Salamat sa pagbabahagi. May natira ka pa! Napakatalino! Military ito! Ayaw kong buksan ito! Tiyak na merong hindi nabubura sa loob! Ayan na! Mabahong isda! Sabi ko na sa'yo, ano ang gagawin ko rito? Hindi ko kayang ilagay sa bibig ko!
Iyan lang ang masasabi ko. Magmadali at i-edit ito or mahihirapan tayo.
Ayoko! Para sa'yo gagawin ko ito! Nakakadiri! Nakakakilabot! Hinding-hindi ko nakakainin ang isdang ito!
Ayokong gumawa ng tunog na yon.
Oo. May natitira ka pa, tapusin mo na agad.
Sige, sige! Sa tingin ko mas mabuti pang kainin ang buong isda.
Hindi mo alam na darating lahat yan?
Hindi ka panipaniwala!
Kilabot?
Paano nangyari yon? Hindi ko sinasadya! Mag-ingat! Mawawalan ka ng puwang sa aking, pero nakakatawa. Hindi naman talaga. Buksan mo ang iyong ligtas. Oh! May isang pirasong candy dito! Ano ang gagawin ko rito? Siguro kakainin ko na lang. Luma na ito. Masarap, pero napakakaunti. Pangsipin lang ngipin. Kakaibang trick ito.
Kainin mo.
Maganda!
Sige. Oh.
Baka hindi mo dapat hanapin ang paliwanag. Oo, anong nangyayari sa akin? Nasa kamay mo rin.
Ipinahid mo si Kenny sa buong mukha mo?
Diyos ko! Ang candy ay mahiwagang talaga. Tingnan mo. May bagong candy na pumapalit sa luma.
Ano?
Pwede rin ba akong sumubok?
Ano ang nasa mangkok?
Ang galing! Ang sarap! Walang ibang
Tingnan mo! Puno rin ako ng candy! Astig! Gustong-gusto ko ito!
Oo! Mga bagong alipin! Handa na akong buksan ang akin! Hindi! Wow! Mayroong garapon ng Nutella sa loob! Tama yan! Ang laki nito! Oh, Super Rudge.
Nasaan ang bahay ni Riddick, Julie?
Pasensya na! Ang Nutella ang nagpawalang galang sa akin! Hindi ko na maitintay na tikman ito! Tingnan mo kung gaano ito ka-tsokolate! Tunay na kasiyahan ito! Gusto ko rin ng isa!
Ito ay masama.
Asti.
Kukuha na rin ako pagkatapos ng lahat! Salamat! Huwag ka nang maglakas loob na lumapit sa Nutella ko ulit! Alex, hindi ko ito ibibigay kahit kanino! Julie, magulo ka na! So ano? Oh, hindi! Mukhang natrap ang sombrero ko sa drawer. Mukhang may nangangailangan ng agarang tulong. Alex, ayokong ganito na lang habang buhay! Hinihila ko pero walang lumalabas! Pero sinabi mong hilahin ko, hindi ba? Wow! May garapon ako ng Nutella ngayon! Kung gusto mong tanungin kung kumusta ako, ayos lang ako! Sa totoo lang, hindi namin gustong magtanong, bakit mo kinuha ang Nutella ko? Ayos lang, may natitira pa. Oh, gusto mong... Kita kits! Paalam, paalam! Mga maskara ngayon, ito ay politika. Hindi mo kakailanganin ang mga maskarang iyon. Kung kakainin mo ito ngayon, sa tingin ko ay si Melanie ang ating magiliw na tulong.
Payaso.
Alam mo, hindi ako humingi ng tulong.
Oh, mukhang gumana. Buti na lang.
Halos nakuha mo na ang lahat? Paano nangyari iyon? Nasusuka ako! Hindi ko na kayang magpigil. Mabuti na lang! Ayos naman ang lahat. Natitira na lang ay ang aking misteryosong safe. Sa tingin ko may itim na butas sa loob.